Mas simpleng tax process para sa mga negosyante at mas mababang corporate income tax rate para makahikayat ng mas maraming investor sa bansa.
Nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises to Maximize Opportunities for Reinvigorating the Economy o CREATE MORE Act.
Isa itong batas na nag-aamyenda sa nineteen ninety-seven National Internal Revenue Code na naglalayong madagdagan pa ang hanap buhay para sa mga Pilipino.
Nililikha sa CREATE MORE ang isang pinagandang tax regime at incentive framework na mas magiging inviting o mas kaaya-aya para sa mga mamumuhunan.
Mas maraming trabaho para sa ating mga kababayan dahil bibigyan ng mas malawak, mas marami at mas simpleng proseso ang mga investors natin. Sinimplihan rin yung proseso para hindi sila mahirapan sa kanilang mga application. So magandang balita ito at magandang batas ito dahil ang ibig sabihin ng CREATE MORE Act ay mas maraming trabaho.